Masaya na sana at excited ka kasi tinawagan ka ng PAG-IBIG Fund isang araw na pwede ka na daw mag-file ng PAG-IBIG loan. Pero nawala yung excitement mo nung nag-file ka through online ay biglang hindi ka pwede makapag-loan. At ang reason kung bakit hindi ka pwede makapag-file ng loan ay dahil nakalagay doon ay inactive savings. Okay everyone, welcome to my vlog. It's me, Liziel. Huwag niyong kalimutan dito ang magbigay ng like sa ating video at mag-subscribe. Okay, ano nga ba yung tinatawag na inactive savings? Nakakalito, no? Kasi tinawagan ka ng PAG-IBIG Fund na pwede ka na daw mag-loan. Tapos nung pag-file mo, hindi siya nag-go. Madali lang yan solusyonan, okay? Kapag sinabi kasi na inactive savings, ibig sabihin nun, hindi ikaw active nagbabayad ng iyong monthly contributions. Usually, ito nangyayari to ang pagiging inactive kapag halimbawa, ikaw ay hindi ka na nagtatrabaho under company. Umalis ka na sa trabaho, nag-self-employed ka na lang, nag-self-employed ka kaso ang problema, hindi ka naman nagbabayad ng iyong monthly contribution sa PAG-IBIG Fund. So, matik talaga ang mangyayari niyan ay inactive. Kaya magbayad ka lang sa PAG-IBIG Fund ng iyong contribution. Ang alam ko, kahit at least one month lang ang bayaran mo is okay na yon para makago ka na sa pag-file mo ng loan application mo. Magbabayad po kayo as voluntary member kay PAG-IBIG Fund. So, ang gagawin mo din dyan ay kailangan mo din magpa-merge ng iyong mga hulog. Kung hindi mo pa na-merge yung hulog mo, yung mga hulog ng iyong PAG-IBIG contribution sa iyong previous employer, and then ililipat mo siya as voluntary para magsama-sama lahat ng hulog mo and then pwede ka na makapag-loan.